So ayun mga boss, panibagong araw, panibagong trabaho na naman pagkatapos ng undas. So meron tayong brand new na pulley dito ng N MAX version two. Sa kadahilanan yung customer ay napabili ng bagong pulley dahil sa peking slider. Hindi ko na lang nabidyohan. After one week napudpud yung poste ng kanyang pulley, no? Doon sa lugar nila kung saan siya nagpagawa. So kakalkalin natin na. Siyempre bago natin yung kalkalin sa ating mini milling machine, binago muna natin yung setting, no? Dinigri muna natin yung ating jig para dito sa ating mini milling machine para makalkal natin yung anim na pliable slot, no? Yung kalkal na tinatawag sa pulley. So anim yan, pliable ramp na yan na ating kakalkalin. Siyempre pagkatapos niyan, didigrihan natin yan. So ito po ay brand new. Si customer na mismo yung bumili at naghanap ng pulley para sa kanyang motor. Dahil napansin namin na talagang hukay na hukay na, no? So kinuwento niya naman yung history at ganun nga daw yung nangyari dahil sa slider. Siyempre pagkatapos natin yung kalkalin, didigrihan naman natin yan. Dito naman sa tinatawag na ating mini lathe machine. Ayan. Kahit brand new, sa unang pasada, hindi pa rin tinamaan lahat. Pero siyempre sa pangalawang pasada niyan, antimano, dali na yan. Kuha na natin yung degree na ating gusto. Ayan, kumikintab-kintab. So tapos na tayo sa pulley, sa drive face naman tayo. Tinanggal natin yung three na inner. Papalitan naman natin yan ng outer na three rin. No? Para maiset natin yung ating jig para sa drive face. Pagkaset niyan, sasalpak natin yung drive face at syempre, i-align natin yan. Baka naman sabihin kasi nung ating mga basher ay hindi tayo nag-a-align ng ating jig, no? Bago tayo mag-degree, eh, hindi tayo nag-align. Ayan. So, i-align po natin yan mga boss gamit yung ating dial gauge para siguradong pantay yung ating padali. No? Ayan, ina-align ko yan. Siyempre, mano-mano using dial gauge pa rin. No? Madali lang naman yan dahil araw-araw naman namin itong ginagawa. Pagkatapos i-align, siyempre, isi-secure yung pyesa sa machine para pag dinigrihan, safe na talagang hindi bibigay at hindi gegewang. O ayan na. O, digrihan naman tayo ng drive face. Ito po ay nagawa ko na dati, yung pulley at drive face ni Bossing. Kaya lang, yung pulley niya ay nasira. Bumili ng bago, dinigrihan ko. Nire-angle ko na rin yung kanyang drive face at medyo may kanal na din.
Pero titirahin natin yan. Hindi pa naman masyado malalim. Kaya tingnan nyo naman, no? Dalawang pasada lang, dali na agad. Yaring-yari na agad. Oh. Ayan na agad yung drive face. So ano pa nga gagawin? Oh, testingin na agad dyan sa motor ni Bossing N MAX version two. Dinayo ulit tayo ni Bossing. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung belt. Kung gaano kaganda ang galaw. No? Stable na stable. Birit ng konti. Konting birit pa ulit. Pataasin natin kahit six thousand R P M lang. six thousand five hundred R P M. No? Makita lang natin yung belt na sumasampa sa pulley. So alright. Confirm na sumasampa siya kahit hindi itodo yung silinyador ng N MAX version two ni Bossing. At eto pa, yung ibang motor, at marami pa tayong ibang mga motor kaninang umaga na hindi na picturean at hindi na rin natin na videohan mga boss. So everyday as usual, solid yung ating mga customer. So yun lang mga boss, ride safe po and God bless sa inyong lahat. Ingat pagbili ng pyesa.